Bakit, mga kababayan? Hindi naman pakikinggan ng International Criminal Court yan na kayo ay palayain si Duterte dahil nagrally kayo sa Australia.
NANI?
Alam nyo ano tawag dyan, mga kababayan ko? Gusto nyo booking natin, mga kapatid? Gusto nyo malaman kung anong tawag dyan at i-booking natin dito, mga kababayan ko? Literally, kaya kong sabihin ito sa inyo, mga kababayan ko. Ano tawag dyan? Gusto nyo malaman? Early campaigning. Ang aga-aga, nangangampanya na kayo sa bansa, ibang bansa. Napakaaga pa para mangampanya sa Australia, sa mga OFW. 'Di ba? Nangangampanya na kayo dyan. Sa pagtakbo nyo sa 2028, ano ba yan?
NANI?
Pinapasahod kayo ng taong bayan, pero ang ginagawa nyo, nangangampanya na. 'Di ba? Kitang-kita nyo, mga kababayan ko, kung paano gamitin, lustayin ang pondo at pera ng taong bayan. Grabe, mga kababayan ko. Ibang klase to. Ganito ang ginagawa nila ngayon sa paglustay ng pera ng taong bayan. Dahil ako ha, 100%. Ako 100% alam ko na pondo at pera ng taong bayan yan. Mga kapatid, bakit? Ba't ko nasabi, mga kababayan? Eh pinapasahod sila ng taong bayan, mga kababayan ko. Oras ng trabaho, nasa kampanyahan eh. Ang haba-haba ng preparation sa 2028, mga kababayan ko, pero kitang-kita nyo naman, nag-iikot na. Yung vice presidente natin, in just one month, apat na bansa ang pinuntahan. The last time, yung sa Malaysia, mga kababayan ko, kung saan nagsasalita pa dun si Binoy, na nagsasabing Imee, Sara sa 2028, tapos siya pa ang campaign manager. Ay, hindi na po Independence Day ang pinunta dun, pangangampanya na po ang tawag dun. Tama ho ba ako, mga kababayan? Tuloy.
Rally sa linggo para sa panawagang pagpapalaya sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ako na ho nagsabi sa inyo, kahit mag-rally ho kayo dyan sa Australia, hindi nyo ho mapapalaya si Digong. Hindi ho papakinggan yan ng ICC, mga kababayan ko.
Na nakakulong pa rin sa The Hague, Netherlands. Ito ay ikaapat na biyahe niya abroad sa nakalipas lamang na isang buwan.
O, kita nyo, mga kababayan ko, ikaapat na biyahe sa abroad, mga kababayan ko, sa makalipas na ilang buwan, isang buwan. Ay, grabe to, mga kababayan ko. Diba?
Nauna rito, magkasunod na nagpunta ang bise sa Qatar kung saan nakasalamuha ang mga Pinoy doon sa kanyang birthday.
O, kita nyo? Birthday, mga kababayan ko, bumiyahe papuntang Qatar, nagdahilan na may programa sila ng gobyerno. O ano ginagawa, mga kababayan ko? Diba? Ayan ang ginagawa.